Nagbabala ang mga eksperto sa posible pang paglawak ng mga lugar na apektado ng lahar flow dun sa Negros Island. Nabatid nga na ang naturang pag-agos ng lahar o tinatawag ng lahar flow ay umaabot na hanggang sa residential area. Ayon kasi sa Department of Science and Technology, nagtapos na ang monsoon break at may mga namataan ng thunderstorm clouds dyan sa may bahagi ng Visayas na siya namang nagpapalubha ng pag-agos ng lahar. Bagamat makakatulong umano ang naturang pagbuhos ng ulan upang matanggal ang mga abo dun sa mga halaman, mapanganib naman ito kapag natangay ng tubig hanggang dun sa mga palaisdaan at ilog. Kabilang sa mga apektado ng lahar na naitala ay ang mga sumusunod, yung Tamburong Creek na dumadaan sa may Biak na Bato at Kalapnagan dyan sa may La Castellana, yung Intigiwan River dyan naman sa Guinpana-an at upstream Baji-Baji Falls sa Kabakungan, La Castellana, at yung Padudusan Falls, Masulog, Canlaon City at iba pang mga lugar dyan, kabilang na ang Binalbagan River, apektado na rin ng naturang lahar flow. At payo ng mga eksperto, manatiling nakasuot ng face mask o dust mask upang maiwasan magdulot ng pinsala sa respiratory system ang alikabok na dala ng ibinugang abo nitong Bulkang Kanlaon nitong nakalipas na araw ng Lunes. Yung ilang area na tinukoy bilang residential area dyan sa Negros Occidental na apektado po ng lahar flow ay kumustahin natin dahil yung epekto po ay patuloy na lumalawak. May mga nakalap na impormasyon dyan ng Bombo Radyo Cebu.
Ipiniliwanag ni Marie Andeline Quintia, resident volcanologist Kanlaon Volcano Observatory, ang nangyaring lahar flow o tinatawag na secondary hazard sa Tamburong Creek, Barangay Biak na Bato, La Castellana, Negros Occidental, kasunod ng pagputok ng Kanlaon Volcano noong Hunyo 3. Anya, dahil sa matinding pag-ulan na naranasan sa unang loop ng Kanlaon Volcano matapos itong pumutok na naging sanhi na na-trigger ang mga settled debris sa bulkan at ito'y naanod at nagresulta sa nangyaring umano'y lahar. Ngunit naglabas ng pamahayag ang PHIVOLCS Kanlaon Volcano Observatory sa La Carlota City, Negros Occidental na hindi pa kumpirmadong lahar flow ang napaulat na dumaloy sa ilang daluyan ng tubig sa La Castellana at Moises Padilla, parehong bayan sa lalawigan malapit sa pumutok na bulkan. Ayon kay Daryl Aro, Science Analyst sa PHIVOLCS La Carlota Substation, kasalukuyang pinag-aaralan pa ng kanilang team ang nangyari at base sa kanilang initial assessment, masasabing mud flow lang ito. Paliwanag ni Aro, iba ito sa lahar sa Na kinabibilangan ng malalaking bato kung saan makikita sa inisyal na pagsusuri na purong abo ang tubig na umagos sa mga daluyan ng tubig sa dalawang bayan. Sa kabila nito, binabalaan pa rin ng ahensya ang mga residente at pinipigilan silang pumasok sa 4-kilometer radius permanent danger zone habang patuloy na binabantayan ang sitwasyon ng bulkan. Kaugnay nito, sa panayam ng Bombo Radyo Cebu kay Marie Andeline Quincia, resident volcanologist, Kanlaon Volcano Observatory, ibinunyag nito na malaki ang posibilidad na muling pumutok ang bulkan base sa kanilang monitoring na nagpapakita ng sustainability level ng seismicity mula sa kanilang mga naitalang volcanic earthquakes at patuloy na pagbuga ng steam mula sa bukana ng bulkan. Kaya malaki ang tsansa na magkakaroon ng phreatic eruption sa mga susunod na araw. Sa ngayon, nasa alert level 2 pa rin ang status ng bulkan, ngunit maaari itong bumaba kung bababa rin ang mga aktibidad na isinasagawang monitoring parameters.
Puputok po ulit yung bulkan ay kasi po yung ating monitoring data shows na medyo sustained po yung level ng ating, yung seismicity po, meron pa po tayong nare-record ng mga volcanic earthquakes and meron pong mga lumalabas pong steam sa bibig po ng ating bulkan, and this signifies pwede po na magkaroon pa ng phreatic eruption sa mga kasunod po na araw.
Ating napakinggan si Marie Andeline Quincia, resident volcanologist, Kanlaon Volcano Observatory. Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jana Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Update naman tayo, mga kabombo, doon sa mga residente na inilikas sa kaugnay nga niyang lahar flow na yan. May follow-up report ang Bombo Radyo Bacolod.
Lumikas ang mahigit sa 100 mga residente ng Sitio Tamborong, Barangay Biak na Bato, Bayan ng La Castellana matapos na umapaw sa daan ang lahar mula sa Bulkang Kanlaon. Bandang alas 2 ng hapon ay umapaw na sa kalsada sa Sitio Tamborong ang lahar. Ito ay dahil may humarang na malalaking kahoy at bato sa ilalim ng tulay. Ang lahar ay umabot hanggang sa tuhod at nagpaalarma sa mga tao. Dali-daling nagsilikas ang mga residente, bitbit ang mga ilang mga gamit na kanilang naisalba. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Punong Barangay Joselito Martinez Jr., mahigit sa 100 na mga residente ang lumikas at dinala sa evacuation center ng bayan. Samantala, mahigit sa 10 bahay naman ang napasukan ng lahar at maraming mga kagamitan ang nasira. Kagabi ay nagsagawa ng clearing operation sa daan sa tulong ng Department of Public Works and Highways upang makadaan na ang mga na-stranded na bumabiyahe. Umabot naman sa tinatayang 30 mga truckload ang nakuhang putik mula sa daan.
May mga debris tayo na nasa creek at yun ang dahilan, umapaw yung lahar sa ating kalsada. Nasa Mahigit kumulang 100. Yes, individual. Mayroon tayong mga bahay na napasukan, siguro more or less mga 10 houses. Most probably mayroon tayong itutulong sa kanila.
Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, ito si Bombo Macy Ofamen para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Kaugnay pa rin sa sitwasyon doon po sa may Bulkang Kanlaon, ang Office of the Civil Defense nagsagawa na rin po ng aerial inspection. Kaugnay niyan, may nakalap pang report ang Bombo Radyo Iloilo.
Nagsagawa ng aerial inspection ang Office of Civil Defense sa mga lugar na apektado ng ashfall kasunod ng pagputok ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Director Raul Fernandez ng Office of Civil Defense sa Western Visayas, sinabi nito na kabilang sa mga lugar na kanilang pinuntahan ay ang La Castellana at La Carlota City. Aniya, ang bulkan naman ay napalibutan ng makapal na ulap. Ayon pa kay Fernandez, sa kanilang aerial inspection, makikita na nawala na ang pagkakulay berde ng mga tanim dahil nabalot ng asupre mula sa bulkan. Pinayuhan naman ng opisyal ang mga residente na maging mapagmatyag sa aktibidad ng bulkan. Hinikayat rin nito ang publiko na ipagbigay alam kaagad sa mga otoridad ang mga nangyayaring pagyanig o mudflow sa kanilang lugar. Nagpasalamat rin ang director sa Local Disaster Risk Reduction and Management Councils at uniformed personnel na maagap na nagresponde sa mga apektadong residente habang nasa Alert Level 2 pa ang bulkan.
Yung ating mga LGUs naman, no, yung mga city, municipal, provincial DRRM council and offices, they are naman prepared, no, to act, no, on to deal with this kind of calamity. Nagko-conduct naman tayo ng SIMEX back in 2017, no, with the same scenario. So, na-perform naman yung nilalaman ng SIMEX or ng contingency plan natin for Mount Kanlaon eruptions. And I commend, no, yung ating mga local DRRM offices. In fact, di pa kasi sila nakatulog hanggang sa ngayon. Even yung mga uniform services natin.
Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo G Zapadios para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!